Magandang araw sa lahat at welcome po sa ating leksyon para sa Filipino seven. Pasensya na po kung medyo busy, hindi lang medyo, busy talaga. <laughs> Uh, lalo na ay malapit na po yung unang markahang pagsusulit at iba pang mga aktibidad may kinalaman dyan. Ngayon, ating pag-usapan ang dalawang paksa na ito. Kaya nawa makapakinig po tayo mabuti. Una rito ay ang dula. Teka, bakit may dula? Well, pag-usapan natin. Ang dula ay isang uri ng panitikan. Ito'y nahahati sa ilang yugto na maraming tagpo. Pinakalayunin nitong itanghal ang mga tagpo sa isang tanghalan o entablado. Ang dula ay isang uri ng panitikang ang layunin sa, tangha, sa tanghalan o entablado ito isasagawa. Maunawaan at matututuhan ng isang manunuri ng panitikan ang ukol sa isang dula sa papanong paraan. Manood ka. Gaya ng ibang panitikan, ang karamihan sa mga dulang itinatanghal ay hango sa tunay na pangyayari. Maliban na lamang kung yung sa ilang dula na mayroong pagkamalikhain o malayang kaisipan. Lahat ng itinatanghal sa dula ay sang-ayon sa nakasulat na tinatawag na script. Ang script ay hindi lamang, hindi naman talaga script la, na ano man na may patula or ano. Ang script ng isang dula ay script lamang, hindi po dula. Ang tunay na dula, yung mismong pinapanood po natin sa entablado. Okay? Siyempre, hindi magaganap yung tinatawag na dula kung walang script. Ngayon, ano-ano ang mga elemento nito? Meron tayong script o nakasulat na dula na siyang pinakakaluluwa nito. Lahat ng bagay na isinasaalang-alang sa dula ay sang-ayon sa, sa, sa isang script. Walang dula kung walang script. Sinabi ko na ito kanina. Siyempre, nari, narito rin yung mga gumaganap o yung aktor. Sila yung mga nagsasabuhay sa mga tauhan sa script. Sila yung nagbibiga, nagbibigkas ng dialogo. Sila ang nagpapakita ng iba't ibang damdamin. Sila ang pinapanood na tauhan. May script na tayo, may aktor na tayo, meron ding tanghalan.
Anumang pook na pinagpasyahang pagtanghalan ng isang dula ay tinatawag na tanghalan. Tanghalan ang tawag sa kalsadang pangtanghalan ng isang dula. Tanghalan ang silid na pinagtanghalan ng mga mag-aaral sa kanilang klase. O, mayroon na tayong script, aktor at tanghalan. Meron din tayong direktor na siyang nagpapakahulugan sa isang script. Siya ang taga-interpret kumbaga nito. Mula sa pagpasya ng, sa itsura ng tagpuan, mga damit, hanggang sa paraan ng pagganap, pagbigkas ng mga tauhan na dumedepende sa interpretasyon ng direktor sa script. At panghuli, manunood. Hindi mabubuo ang tinatawag na dula kung walang mga manunood. Okay? Napaka-simple lang ito kung, kung tutuusin. Ano-ano ngayon yung mga uri ng dula? Narito yung mga sumusunod. Ito ay mga dulang panlansangan, kumbaga. Meron tayong senakulo na siyang tradisyonal na pagsasadula ng mga pangyayari tungkol sa mga naranasan ng Panginoong Hesus bago at pagkaraang siya ay ipinako sa krus. Ang salubong naman ay isang dulang pansal, uh, panlansangan na tinatawag ding salubong. Ito ay nagaganap kapag kalinggo ng pagkabuhay. Siyempre, ang focus dito, muling pagkabuhay naman. Kapag ka panunuluyan, ang focus naman, yung tinatawag na nativity scene. Yung punto na si, si Kristo ay sinilang sa Bethlehem. Moriones, dulang pangrelihiyong ginaganap sa mga lansangan sa lalawigan ng Mindoro at Marinduque. Kung, ganun din eh, parang senakulo din ang dating eh. Kasi ang focus dito, yung naganap na paghihirap hanggang sa puma, o hanggang sa namatay si Kristo sa krus ng Kalbaryo. At meron ding tinatawag na tibag. Ito'y isinasagawa tuwing, tuwing buwan ng Mayo tungkol sa paghanap ni Elena sa krus na pinagpakuan kay Kristo. Ito pa lang ay mga dulang pan- panlansangan. Marami pang mga dula na pwede nating mai-discuss, pero ito muna ngayon. Sa panghuli nating talakayan ngayon ay ito. Rhetorical na pang-ugnay. Ano ito? Ang rhetorical na pang- pag-ugnay kasi, meron itong dapat nating mapag-isipan dyan, ha? Ang pag-uugnayan ng iba't ibang bahagi ng pagpapahayag ay mahalaga upang makita ang pag-uugnayang namamagitan sa pangungusap o bahagi ng teksto. Sa Filipino, ang mga pang-ugnay na ito ay madalas kinakatawan ng mga to: pang-angkop, pang-ukol, at pangantig. Tingnan natin po mga sumusunod.
Ang pang ang pang-angkop ay mga katagang nag-uugnay sa panuring at sa salitang tinuturingan. Ito ay nagpapaganda lamang sa mga pariralang pinanggagamitan. May dalawang uri ng pang-angkop, na at nang. Pero mer, ah, maglinawan tayo dito kaya babasahin natin. Ang pang-angkop na na ay ginagamit pagka ang unang salita ay nagtatapos sa katinig maliban sa N. Hindi ito isinusulat ng nakadikit sa unang salita. Siyempre, nakahiwalay yan. Gaya ng halimbawa na nakikita nyo ngayon. Mapagmahal na hari. Pag na, siguraduhin yung isang salita doon, kati, um, nagtatapos sa katinig maliban lamang sa N. Okay? Kamusta naman po ang nang? Ayan. Kapag ka ang unang salita naman ay nagtatapos sa titik na N, kinakaltas ang N at kinakabit ang N G. Ayan. Huwarang pinuno. Ang pang-angkop na nang ay ginagamit kung ang unang salita ay nagtatapos sa mga patinig. Ayan, yung nang, malamang maaaring ito ay ginagamit kapag ka ang isang salita ay natapos sa letrang N o kaya nagtatapos ito sa mga patinig A, E, I, O, U. Kamusta naman po yung pang-ukol? Ang pang-ukol ay mga kataga o salitang nag-uugnay sa isang pangalan sa iba, sa iba ang mga salita sa pang- pangungusap. Linawin natin. Ito ay mga kataga o salitang nag-uugnay sa isang pangalan sa iba pang mga salita sa pangungusap. At narito yung mga sumusunod na mga salita. Sa sang-ayon, hinggil, kay o sina, alinsunod, laban, kay, sa, ukol sa, ukol kay, at marami pang iba. Sa gayon, sa gayon, yan. Sa gayon pala yun, no, yung ito. Imbis na sa ayon o sang-ayon, gayon yan ha. Sa gayon. Huli ay ang pangatnig. Ang pangatnig ay mga salita o kataga na nag-uugnay sa dalawang salita, parirala o sugnay. Narito po yung mga, mga uri nito. Pangatnig na pandagdag, pangatnig na pamukod, pangat, uh, pagbibigay ng sanhi o dahilan, paglalahad ng bunga o resulta, pagbibigay ng kondisyon, at nagsasaad ng kontras o pagsalungat. Sa pangatnig na pandagdag, nagsasaad ito ng pagpuno o pagdaragdag ng impormasyon. At yan yung mga salita, oh. At pati.
Pagkapangatnig na pamukod, paghihiwalay naman dito. O, ni, maging. Kapag ka pagbibigay ng sanhi, syempre, alam na natin yan. At naitalakay po natin yan nung nakaraan sa sanhi at bunga. Yung mga salitang ginagamit dyan. Dahil sa, sapagkat, palibhasa. Paglalahad ng bunga o resulta. Kung ang sanhi, nagbibigay ito ng dahilan, ang bunga, resulta. Anong kinalabasan? Bunga, kaya, kaya naman. Pagbibigay ng kondisyon. O, simple lang. Kondisyon o pasubali. Basta, kung, pag, kapag. At panghuli, nagsasaad ng kontras o pagsalungat. Ito ay nagsasaad ng pag-iba, pagkontrol, o pagtutol. Ngunit, subalit, datapwat, at bagamat. Yan po yung mga retorikal na pag-ugnay na ginagamit kapag ka ay kapag ka gumagawa ka ng isang pangungusap. At dapat po itong pakatandaan, lalo na kapag ka nagsusulat tayo ng mga leksyon. Diyan po nagtatapos ang ating talakayan para sa Filipino seven sa unang markahan. Bagamat maaaring maitalakay ko pa yung tinatawag na proyektong panturismo, tingnan lang man po natin. Subalit, sa kasalukuyan, dito po natin tatapusin ang leksyon na ito. Kung gusto pong panoorin yung mga nakaraang video, pwede nyo pong tignan sa mga nauna kong Filipino seven na mga videos dyan. At nawa, habang inyo po itong napapakinggan o napapanood ngayon, pag-aralan po natin mabuti ito. Okay? Lalo na mala- palagay ko malapit na pong magsimul-, uh, malapit na pong magsimula ang unang markahang pagsusulit. Kaya ano't ano man, nawa ay mayroon po tayong natutunan sa mga leksyon na ating tinalakay. Well, maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood nito. At nawa, nakatulong po ito para sa diskusyon na yan. Kaya magkita-kits po tayo sa susunod na video lesson at maraming salamat sa inyong lahat.